Kapag pinalibutan ka ng takot, nandito ako para takpan ka ng aking manta. Ako ang Birhen ng Guadalupe, ina ng Mexico at Empress ng Amerika. Nandito ako para sabihin sa iyo kung paano sinamahan ng pagmamahal ng aking ina ang aking mga anak sa kanilang mga araw ng pasakit, pag-asa at pananampalataya. Noong taong isang libo limang daan at tatlumpu't isa, sa Burol ng Tepeyac, sa Mexico, nagpakita ako sa isang hamak na anak ko, si Juan Diego. Sa lambing, hiniling ko sa kanya na magtayo ng templo upang ipakita sa lahat na ako ang kanilang ina, na nakikinig ako sa kanila at nais kong yakapin sila ng pagmamahal ng aking anak na si Jesus. Bilang tanda ng aking presensya, iniwan ko ang aking mahimalang larawan na nakaukit sa kanyang tilma, kung saan ako nananatili hanggang ngayon na puno ng makalangit na liwanag at kagandahan. Mula noong araw na iyon, ako ay naging aliw sa malungkot, isang lakas sa mahihina, at isang kanlungan sa mga humihingi ng tulong. Sa ilalim ng aking mantle, may puwang para sa lahat ng aking mga anak, anuman ang kanilang pinagmulan o sitwasyon. Tuwing ika-negatibo labindalawa ng Disyembre, milyon-milyong puso ang pumupunta para parangalan ako. Palagi akong namamagitan para sa kanila sa harap ng Ama. Mensahe para sa iyo, aking anak, kapag takot kang paralisado, makinig sa aking tinig. Ako ang iyong ina, kasama mo ako, huwag kang matakot. Gaya ng pagsama ko kay Juan Diego, tinatakpan ko rin ang buhay mo ng aking manta. Kung pagod na ang puso mo, magtiwala ka. Ang aking pag-ibig ay walang hangganan. Ano ang maaari mong hilingin sa akin? Kanlungan at proteksyon para sa iyo at sa iyong pamilya, kapayapaan at pagkakasundo sa iyong tahanan, pisikal at espiritual na pagpapagaling, lakas sa pinakamahihirap na pagsubok, pagpapala sa iyong mga landas at trabaho dahil lagi akong kasama mo. Panalangin. Minamahal na anak, minamahal na anak, tinatanggap ko ang iyong buhay at ang iyong mga pangarap. Tinatakpan kita ng aking manta na puno ng bituin at pinupuno kita ng kapayapaan at pag-asa. Inihaharap ko kay Jesus ang iyong mga sugat at pakikibaka upang pagalingin niya ang iyong puso at pagpalain ang iyong tahanan. Maglakad ng ligtas dahil lagi akong sasamahan na gagabay sa iyo patungo sa liwanag ng Diyos. Ako ang iyong ina at hinding-hindi kita pababayaan. Amen! Kung ang mga salitang ito ay umaantig sa iyong puso, mag-subscribe sa channel na ito upang patuloy tayong lumakad ng magkasama sa pananampalataya. Dito ay palagi kang makakatagpo ng ginhawa, pag-asa, at yakap ng ina ng isang ina na hindi nakakalimutan ang kanyang mga anak.